Mga kalingap, ayan, tingnan niyo po ang aming attire ngayong umaga, ngayong araw na ito. Ayan, hulaan niyo po kung saan kami pupunta ni Kalingap Lydia.
Hello! Shout out! Good morning!
Ayan, ngayon po ay araw ng linggo. And hindi tayo nakapagsimba dahil wala po kaming malapit na masisimbahan dito. Kaya pupunta tayo sa dagat, tabing dagat. At balita po namin ay marami daw pong shell dito sa dagat. At mayroon na nga si nanay, nanguha na yata ng shell.
Tayo pa, wala pa.
Ay, kaya pala wala pa si Gina Lynn kasi taib pa. High tide pa pala, Kalingap Lydia. High tide pa. Kaya pala wala pa si kaya ano. Kaya wala pa si Gina Lynn kasi high tide pa. Anong oras pa kaya yun maglo-low tide, no? Antayin natin na mag-low tide, eh di ba dyan na tayo makatulog? No? Ayun mga kalingap. Kaya pala hindi pa kami dinadaanan ng aming guide. Kasi na, may naki, naka, nakausap kami mag-guide sa amin ngayon. At siguro nga kaya hindi pa siya dumadaan sa bahay. Gawa nung high tide pa. Excited lang talaga kami umalis. Anong oras kaya ito maglo-low tide? Ha? Oo, baka hapon ng low tide. No? Kaya ang gagawin namin ngayon ni Kalingap Lydia, tutuloy lang kami at uupo kami dun sa gilid. Tingnan nyo po mga kalingap, maganda din maupo doon. Maaga kayo, maaga. Oo. Ah, pababa na rin naman ng dagat, oh. Ayan, bumababa na yung tubig. Ayan. Tingnan nyo po. Lahat ng tubig, basura po sa dagat dito po napupunta sa ilog na ito. Ayan, oh. Mga nyog, kawayan, kung ano-ano pa. Dinadampot po yan ng mga bata at pinang, pinapatuyo po para panggatong. Kaya may mga bata po dyan na namumulot niyan. Ayan. Ito po po siya ay high tide pa. So antay-antay natin na mag low tide. Panoorin natin kung paano lumubog ang, ay paano maghibas ang tubig. Antayin natin sila siya maghibas sa tabing dagat. Kuya, anong oras po kaya ito maglo low tide?
Hey, anong oras pa po ba ngayon?
eight.
Eh, baka po tanghali pa po yan.
Alas dose.
Opo. Alas dose po, alauna.
Mm.
Ganun.
Ay siya. Kaya pala wala pa yung ating guide.
Maya-maya pa po yan.
Mamaya-maya pa yan. Matagal-tagal ba yan, ana?
Opo. Laki pa po ay.
Oo. Ah, siya. Ah, sige po. Ayan, narinig niyo po mga kalingap. Alas dose pa daw po. So malamang-lamang, dadaanan tayo nito mamaya ng ating guide ay alas dose pa.
Yan mga kalingap, magandang magandang umaga na araw ng
Antay ang gas ang shell tay.
Andun oh, may gasolina pang kasama.
Grabe si tatay oh. Gusto pa kaming pahamak dun sa gasolinahan oh.
Yok, yok.
Ayan, joke-joke daw sa aking tatay. Ay mga kalingap, linis-linis na po oh. Talagang tulong-tulong. Ay, mukhang naandito si Kapitan.
Ayan!
At mukhang si Kapitan ngayon na masasalubong natin. Ang masipag na Kapitan. Grabe, kahit saan-saan ko na lang po ito nakikita. Kahit saan-saang sulo ko na lang ito nadadaanan na naglilinis. Ay, ang Kap. Grabe talaga, Kap. Linggo ngayon, Kap. Parang ng linggo nagkita din tayo naglilinis ka. Talaga si Kap, oh, napakasipag kahit saan.
Yan po ay kuwan, yan ay linggo-linggo naming activity.
Oo nga, Kap. Grabe, no? Talagang inano, ini-implement mo talaga yung kalinisan ng paligid.
Ito po ay itatagos namin hanggang doon sa kabilang tulay.
Ah, mabait ang talagang maganda nga yun, Kap, para malinis na at naging
Kaya, kaya sa isang linggo dito muna kami ulit. Gawa ng ang mga bata rito, mga estudyante minsan, ay ginagawa na itong
mm-mm, tapunan ng basura.
hindi nga lang tapunan ng basura eh.
Ah, oo, ay kahapon, oo. Ngayon nakikita namin, Kap, kahapon dyan.
Marami dito na, marami dito na huli nagtatago.
Nagtatago.
Kaya pin, kaya pinalilinisan.
Oo, kahapon nga may nakita kami dyan. Oo. <laughs> Ginagawa ng ano, love nest. <laughs>
Ginagawang ba na ano yun?
Ginagawang love nest itong paligid. Ay, shout out po at good morning po sa inyong lahat.
Ginagawang ano ito?
Love nest na nga, Kap. Pagandahin na natin para hindi nun masyadong ano, halata.
Po sa masipag na kapitan ng
Grabe. Kap, anong oras na maglo-low tide?
Tanghali po.
Ay, tanghali pa. Manguha sana kami ng manguha sana kami ng shell dyan.
Ayan po, pababa na.
Mayroon ba kami makuha dyan?
Pababa na po mamayang mga alas dose, hibas na hibas yan.
Mayroon ba kami makuha ang shell dyan?
Anong shell? Yung, yung kabi, madalang po dito ang kabibi.
Sabi daw nila kabibe. Ay.
Batuhan, wala. Bira pang batuhan dito. Do, ang kabibi do sa mga may putik-putik.
Ah.
Pag sa ganitong buhangin, wala.
Mm-mm. Mm.
Oh.
Hahanap kayo ng maputik na lugar.
Mm.
Doon yun napusto.
Ito sa lawyer mo, ano yun na yun?
Kailangan daw pala yung maputik-putik.
Mas, mas madali po pag sa palengke. Oo, yun sa palengke.
Ay, gusto po namin yung kami ang mangunguha. Ayoko po bumili.
Mas madali sa palengke, tama naman sa iyo.
Mas mas excited akong manguha.
Pag, pag may dala ka mga two hundred, mayroon ka na sa palengke.
May nagturo sa amin, kapitan, kung saan may shell.
Oo. Sabi dito daw,
Doon daw may shell, may
Doon po sa ilog.
sampung ilog.
sa shell daw, mayroon pang gasolina.
Ay.
Ay, yun nga po, dito wala pa kasing seal. Ang nandito ay Petron, P T T.
Ah, ganun.
<laughs>
Ah, yan.
Ay, grabe.
Sila'y wala pa. Baka sa isang taon mayroon na po.
<laughs> Dito pa sa ilog, mayroon yan dyan.
Talagang wala pa sa...
Ganun.
Doon sa ilog na yun, may nakukuha doon sila.
Hmm.
Ano, Ruben?
Ayan, ang kapitan ng...
Masarap na dito mag-picnic, ano?
Doon sa ilog ano, may nakukuha mga kabibi ano. Pero dito wala.
Lang.
Kabibi doon sa ilog.
Tapa lang.
Gandang umaga po.
Ito po sa ilog.
Saan sa ilog din?
Oh, yung ilog na yun. May nakukuha doon. Pero dito wala.
Ah, yun, tapalang.
Yun, tapalang.
Dalang.
Tapalang nga yun. Pero malalim po yung putik doon. Lulubog kami.
Kagawad, magandang umaga po.
Mayroong malalim, mayroong mababaw.
Hmm.
Sige po, thank you. Ikot-ikot lang po kami. Ayan.
Namamasyal dito sa aming karagatan.
Ang atin naman, maglo-low tide na po siya mga kalingap po.
Kami ay Nung minsan, nandun kayo sa diversion road.
Maglo-low tide na siya. Ay, false alarm po yung ating tour guide. Wala daw po pala ditong shell. At doon daw po sa ilog yun nakukuha. Ang alam ko nga din po sa ilog po talaga yun nakukuha at ano, putik-putik po yung kanyang ano, nilulubugan. Ito po kasi pagka nag-low tide po yan, buhangin po itong ilalim ng mga bakawan. Pero ano yan eh, bahayan ng mga alimango. Yan yung mga bakawan na yan. Binabahayan po yan ng mga alimango. Kaya paggabi, pag gusto yung siguro mangilaw, ayan, nakakuha po dito ng mga crabs na maliliit. Siguro maliliit na lang ang natitira dito. Dahil marami naman pong nangingisda. Kasi mga kalingap po. Pero ang ganda pa ng paligid oh. Parang tinatanim pa nila yung bakawang kasi maraming bagong tubo oh. Empty shells. Ang sabi mo kasi shells. Ayan na nga, shells na nga yung binibigay sa'yo. Yan pala, empty shells. At marami na silang naiipon na ano, na basura oh. Marami na silang nakukolektang basura.
Oh, sayang.
<laughs> Mamaya pa daw pala itong twelve. Pero napakaganda ng paligid. Ah, sarap ng hangin. Ang sarap ng hangin. Ang ganda ng ano, ang sarap talaga ng hangin dito. Makakatulog ka talaga. Kahit yung mainit siya pero mahangin. Makakatulog ka talaga sa paligid niya. <clears throat> Linis, oh, ang linis. Ang linis. Tapos itong mga bato na yan, pag nai-arrange siya, no, magiging tourist spot na itong lugar na ito. Pag nai-arrange nila yan.
Wow. Dito talaga yung sulok na to ay dapyahan talaga dito na ng basura. Dahil dito yung pinakasulok. Hindi daw tayo nga mga makakapanguha ng shell, kaya dito po tayo mag-stay sa. Grabe po ang hangin. Sa bahay po, ayan, ito po palang kubo na ito na nakita natin noong nakaraan ay kubo po ito ng mga mangingisda. Ayan, samahan ng mga mangingisda dito sa Barangay Panikihan. Ayan, oh, nandito si Kapitan. Ah, talagang ang ganda po ng kanilang lugar, oh.
Oh.
Native na native.
Bahay kulungan po ito ng mga maliit na mga
Ang ganda.
Ay, sawa na daw po sila sa maliliit na isda, kaya palalakihin na nila yung mga isda.
Sila po, dito po sila nagpapantay.
Ay, ang ganda dito.
Marami nga tayo malalaking mangingisda.
Bantayan.
Grabe, ito po, oh, ang ganda ng lugar.
Yung maliit na inalaki, ano?
Grabe kapag kayo, kayo may problema, pumunta kayo dito. Dito kayo magpalipas.
O, pasok po. Yung gusto magkape, magtimpla.
Ah, sumigaw kayo dito ng malakas.
Hindi kaya ubusin, balutin.
<laughs> Ayan, kasama po natin sila kakapitan at ang kanilang mga, mga magigiting na kagawad, oh.
Kape po kayo, kape.
Ito ang nagkakaisang maliliit na sama ng
Grabe. Ay, meron din sila. Pwede po ba pumasok doon?
Opo.
May mayroong guard, oh.
Diyan ang
Kabila ka pupusta.
Ano, tingnan niyo po yung kanilang lutuan. Ang cute.
Ang ganda, lakas sila.
Ayan po mga kalingap, oh.
Pwede tayo.
Pwede po tayo dito mag-picnic.
Pwede po.
Ayan, pwede po namin dito isama si Kuya Bal.
Pwede po.
Ayan, Kuya Bal, mayroon na tayong hideout.
Ikot lang ng ano.
<laughs> Ayan, Kab, pwede ba po ba namin dito isama si Kuya Bal? Ay, gustong gusto yun ni Kuya yung tabing dagat.
Kahit yung anak, si Maputi, si Kalingap.
Ay, si Kalingap Rab. Ay siya, para po kami ay nakakapag ano naman ng langhap-langhap ng masariwang hangin.
Tapos malay mo, si Sir Matubang matuwa kay Pangulo, bigyan kahit sa solar.
Ay, oo, solar.
Ba't gan...
Solar ba kailangan nyo?
Yan.
Makikinabang po niyan yung mga maliliit na mangingisda namin.
Kasi problema namin pag nadoon kami ng
Ay,
Ilaw kasi dito ang walang
gabi, hindi namin matukan, sobrang dilim, medyo malakas.
oo. Sige, manawagan po kay kayo kay Kuya Bal.
Okay. Kaya po, Sir Matubang, baka sakali, kung mayroon po kayong kaluwagan at marami naman kayong subscriber, isa na ako ron.
Aba.
May hiling po ako, baka mabigyan po kami ng solar dahil medyo, kahit hindi naman po yung mamahalin.
Mm-mm.
Oo.
Basta may liwanag.
Basta't may liwanag na may pagkakilala po yung mga mangisda para sa pagduong po namin, ay hindi po kami malilito kung saan po kami pupunta.
Oo, kasi
Samahan mo na pati po nung yung may nagbi-blink po.
oo, yung ano, yung parang signal light.
Meron nun eh. Oo, yung mura lang. Oo, signal light. Oo, oo.
Oo.
Para kasi yun, kahit saan kami parte dyan sa laot, alam namin kung saan kami doon.
Kung saan kayo dadaong, kahit gabi.
Oo, maraming salamat po.
At hindi po kami lubos na umaasa, pero po, kami po ay baka sakali.
Umaasa ka talaga. <laughs>
Oh, na mga mangisa, hindi puro para sa akin, pura po sa aking mga samahan.
Ah, ayan. Ano po pangalan niyo, Tay?
Oh. Ako po si Oscar Bulanon po, Almonte po, middle initial, at meron po akong membro na mahigit pong isandaan.
Ayan po. Member ng mga ma- samahan ng mga mangingisda.
Dito po sa aming barangay sa Panikihan, sa pangunguna po ng aming mga kagawad at komitiba, na si Sir Edwin po, siya ang komitiba po namin ng Agriculture at Fisheries.
Ay di tay, sa, mahigit isang daan yung samahan niyo ng mangingisda.
Yung member po.
Eh di, marami po pala magiging subscriber ang Kalingap dito.
Member. Ayan, oh, pag nag, uh, di, may one hundred plus na agad po kayo.
Oo, di ba?
Yun.
Ayan, Kuya Bal, mayroon na agad ikaw isang daang subscriber dito sa samahan ng mga mangingisda.
Malay mo po, may asawa yon, may anak, ay hihigit pa ho ron.
Oo. Opo.
Damay-damay na po. Mm.
Opo, hindi lang po basta subscribe. Panoorin po natin yung video.
Oh, yun, yan. Yan, oh, yan. Panoorin, tapusin, at i-share para makinabang po ang lahat.
At i-share po natin yung video. Oo.
Ayan, salamat po.
Tama. Ayan. Maraming maraming salamat po sa kanilang pangulo ng mga mangingisda po dito sa Barangay Pakini, Panikihan. Kasama po ang kanilang magiting na barangay captain. At ang mga magkagawad. Ayan, oh, sama-sama silang lahat. Araw ng linggo, imbis na kasama ang pamilya, kasama-sama silang naglinis.
Kagawad Eden.
Ayan, oh, gaganda. Ang mga magagandang kagawad.
Kagawad, ah,
Ayan. Ayan po, Kuya Bal, meron na pala tayo dito ang pwedeng pagpahingahan, oh. Ay, grabe, Kuya Bal. Ito talaga ang swak na swak sa'yo. Yung ganitong lugar na makakapag-relax ka pagka ika'y napapagod na sa pag-akyat sa kabundukan. So, ayan po mga kalingap. Kalingap, dito po muna tayo magtatapos ngayong umaga. At hindi naman po tayo makalaot dyan at makapanguha ng shell. Kaya inimbitahan po tayo nila Kap dito sa kanilang Uh, ito po palang kubo na ito ay hindi po ito bahay. Ito po ay kubo para sa mga mangingisda. Ayan, Kuya Bal, yung kahilingan ng kanilang pangulo. Sana daw po ay magkaroon man lang po sila dito ng solar lights para po makikita ng mga mangingisda na padaong yung kanilang kubo para hindi daw po sila naliligaw. Kasi sa ngayon daw po ay wala man lang po silang solar at signal light po dito sa kanilang uh, kubo-kubo. Kaya minsan yung ibang mangingisda ay naliligaw kung saan sila dadaong. Ayan po mga kalingap at sa mga, mga mababuting puso po dyan na makakapanood po ng ating video, ang kahilingan lang po nila ay solar na mailalagay po, magsilbing liwanag po sa kubong tinitirhan po at uh, pinagdadausan po ng kanilang pagsasama-sama, ng kanilang samahan dito sa tabing dagat ng Barangay Panikihan. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Umaasa po kami na may matatouch po si Lord. Yung munting, uh, konting halaga po, pag nagpasama-sama po, pinagsama-sama po natin, makakabuo po tayo at makakabili po tayo ng solar lights para sa, sa kanila. Maraming maraming salamat po. Huwag po natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. Ganon din po ang aking partner, Rich Falcon T V. Huwag niyo po siyang kalimutan suportahan. At ang ating po mga kasamahan dito sa Gumaca Landing Pad, Ambassador J. Murillo Vlogs, Catherine Official, Mara Mara seven seven, uh, Kalingap Lydia, Bilyonis Mix Vlog, at ang inyong lingkod po, ALJOSH Eagle T V po. And suportahan niyo po rin niyo po ang ating Love and Care, Mama Ritis on Bless Vlog. Ayan, araw-araw po siya nag-live. Ma'am Lina Barbose, may live din po yan araw-araw. Sisi Heart Barbolen, R T R T Heart. Ayan, medyo nagpapahinga yata sa YouTube niya ngayon. Annalyn Ormatan, ayan po yung mga kasama natin. At sa lahat-lahat po na hindi ko pa nabanggit, maraming maraming salamat po and shoutout po sa ating mga titas dyan. Hindi ko man po kayo maisa-isa, maraming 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 salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal at pagtitiwala at suporta po sa amin na mga maliliit na vlogger. Maraming maraming salamat po and to God be the glory. Bye bye po.